Kuha kayo, eh. Dami lechon kawali, oh. Tayo lang kakain lahat niyan. Kailangan ubusin niyo yan. <laughs> Wala content nga dapat yan. Wala pa lang nasa kayo eh.
Ayan po, uh, kinukuhanan.
Dahil,
Ayan si Lola namin, oh, ayan. Hawak-hawak ang kanyang unika ihang apo.
hello!
Ayan, uh, birthday ni Kuya. Ayan, konting celebration lang. No, at uh, ito yung mga kanyang mga kasama.
Ay,
Ayan.
kanina.
Mm.
China!
Tsaka, yan, ito yung, uh, ayan, girlfriend ng aking unike, uniko iho, yan.
Ano, ito yung jowa?
Huwag kang magtago, iha, maganda ka naman eh. Huwag magtago, ayan, okay.
Okay!
Ah, dali.
Yes.
O, kanta tayo.
Asan na yung ano?
O, tinan ang aking unika iha naman, oh.
Yung mic.
Oh.
Hindi.
Happy birthday.
Uh,
Ito yung happy birthday. Happy birthday!
Oh, tara, tara. Akin na, akin na, akin na.
Uh, di, hindi kayo naglagay?
hindi na.
Sabi ko.
Hello, hello. Hello, pinatawag ko kayong lahat. May announcement po tayo. Hindi pa po niya binyag. <laughs> Siyempre, nandito tayo para i-celebrate ang birthday ni Lemuel. Wow! Face reveal ng jowa. Wow, ganda!
<laughs>
Dahil dyan, okay, kantahan na natin. One, two, three, go! Happy birthday to you! Happy birthday to you! Happy birthday, happy birthday, happy birthday to you! Isa tayo malakas! One, two, three! Happy birthday to you! Happy birthday to you! Happy birthday, happy birthday, happy birthday to you! Yay! Okay, blow your candle. I wish, wish daw. Yay!
Anong wish mo, kuya?
Secret, di pwedeng sabihin.
Ay,
Ako pwedeng magsalita.
Di pwedeng sabihin.
<laughs>
happy birthday, ma'am! Ay!
Yung, yung wish ko sa birthday ng anak ko, ano?
Ano?
Madagdagan yung apo ko.
Sabi na siya. Kain na tayo.
Meron na daw siya. Okay, kain na.
<laughs>
Bilang na yan. Okay. Oh, tignan mo si baby, oh.
Ayan, yung baby namin, Unika Iha yan, oh. Yan, may Unika Iha. Dapat may Unika, Uniko Iho din yung kasunod. Yan, oh. Yan, oh. Ayan, oh. Oh, nakita mo yan, oh. Yung baby namin yan, oh. Oh, ganda yan, oh.
Mas malamig dito eh.
Ganda yan, ah.
Picture tayo. Ay, picture tayo sa cellphone.
Oh, kiss me and smile for me. Tell me that you wait for me.
Dapat
Hold me.